Maraming netizens ang napamura at napahanga sa ipinakitang akting ni Rochelle Pangilinan sa mga nakaraang episode ng Kapuso Primetime Series na Pulang Araw. Mapapanood sa naturang episode na nagmamakaawa ang karakter ni Rochelle na si Amalia sa mga sundalong Hapon na pinipilit siyang ikulong sa kwarto para gahasain. At yun na yata ang pinaka-intense at nakagagalit na eksenang napanood sa karakter ng Kapuso actress, lalo na yung wala na siyang nagawa kundi ang tanggapin ang kanyang masaklap na kapalaran dahil wala siyang kalaban-laban. Ibinahagi ng actress-dancer sa kanyang Instagram account ang naging comment ng isang viewer na talaga namang naapektuhan sa napanood na eksena. "Hi Rochelle, gusto ko lang murahin ka sa napakagaling mong pagganap sa Pulang Araw, tang inaa, iba ka," ang mensahe ng netizen sa Kapuso Star. Reply naman sa kanya ng aktres Kalmaa, naiintindihan naman daw ni Rochelle ang ganong klaseng reaksyon ng mga netizen sa kanyang eksena dahil kahit daw siya ay apektado sa ginawang intense scene. Sabi ni Rochelle, inappropriate yung words pero naiintindihan ko kasi sabi nga ng iba, ang hirap hanapin ng salita para i-describe ang hirap na dinanas ng ating mga kababayan nung panahon ng Hapon. Patuloy po kayong sumubaybay sa Pulang Araw, marami pang mas mabibigat na eksena na talaga namang mapapamura kayo, sabi pa ng aktres. Narito pa ang ilang reaksyon ng mga manunood sa napakahusay na pagganap ni Rochelle.